Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Ang Pisikal na Mundo at ang Mundo ng Pananampalataya. Ang mundo ng pananampalataya ay isang mundo na hindi natin may paliwanag ni maunawaan. Gayunman, ito ay tiyak na umiiral sinasabing may mundo ng mga tao at may mundo ng mga elementary particle. Ang isang segundo ay isang napakahabang panahon sa mundo ng mga elementary particle. Ito ay tulad ng pagkukumpara sa lupa at sa walang hanggang kaharian ng langit. Pag-inisip natin ang mundo ng pananampalataya kung saan nananahan ng Diyos. Maari bang maging pareho ang mundong tinitirahan natin at ang mundo ng pananampalataya? Hindi, magkaiba ang mga ito. Nang iniisip ito, umaasa ako na mabibitawan niyo ngayong araw ang pananaw na natutunan niyo sa mundo ng ikatlong dimensyon at mabuksan ang inyong mga mata ng pananampalataya para magabayan kayo ng Diyos. Gaano kadakila ang ating Diyos? Ano ang nilikha ng Diyos sa pasimula? Nilikha niya ang langit at ang lupa. Sa ibang salita, sino ang gumawa ng lupa? Parehong nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Mga kapatid, mahuhulaan niyo ba kung gaano kabigat ang earth? Nalaman natin ang ating timbang sa pamamagitan ng pag-apak sa timbangan. Pero naisip niyo ba kung gaano kabigat ang earth? Inalam ko ito at sinasabing 5.97 times 10 to the power 24 kilograms ang timbang nito. Ang bigat nito ay tunay na napakalaki ang bilang na malayo sa mga bilang na alam natin. Gayunman, madali itong pinalulutang ng Diyos sa kalangitan. Mga kapatid, ang pinag-uusapan natin ay hindi lang patungkol sa paglutang na isang lobo. Gayunpaman, sa loob ng 4.5 bilyong taon, ang Earth ay hindi nilagyan ng Diyos ng gasolina ni Minsan. Gayunman, hindi ba tumiikot ito sa araw sa katamtamang bilis? Kung wala ang buwan, hindi magiging maganda ang epekto nito sa tubig ng dagat. Ang pagtaas baba ng tubig ay nagdudulot ng pagdami ng oxygen sa dagat, hindi ba? Ang mga ginagawa ng Diyos ay isa sa mga bagay na kailangan nating itanong pag nasa langit na tayo. Paano ka naging napakadakila? O Diyos, paano ka nabubuhay na lampas sa aming imahinasyon? Hindi ba't ito ang mga katanungan na itatanong natin? Gayunpaman, upang iligtas tayo, pumarito siya sa lupa sa laman at hindi niya kailanman hinayag ang kanyang kaluwalhatian. Kumakain at umiinom siya gaya natin at natutulog siya pag siya ay napagod. Gaya ng sinabi niya na, mapalad ang sinumang hindi na ditisod sa akin. Naparito siya sa lupa, itinago ang lahat ng kapangyarihan niya at kinabaya ng kanyang mga anak. Magiging maayos ang lahat, huwag kayong matakot. Ako ay kasama niyo hanggang sa katapusan ng panahon. Kahit na ibigay ng Diyos ang mga salitang ito sa kanyang mga anak ng napakaraming beses, hindi pa rin nila ito pinaniniwalaan. Kung gayon, bakit? Ito ay dahil nagkukulang tayo sa pananampalataya. Anong uri ng pananampalataya ito? Dahil hindi natin nararanasan ang mundo kung saan nananahan ng Diyos, wala tayong ibang maisip kundi ang mga bagay sa loob ng pisikal na mundo. Kaya kahit anong sikap ng Diyos na turuan tayo tungkol sa kanyang mundo, tila hindi nito naantig ang mga puso natin. Sinasabi ng isang segundo sa mundo ng mga tao ay naiiba sa isang segundo sa mundo ng mga elementary particle. Sa parehong paraan, magkaiba ang kaharian ng Diyos sa mundo ng paanampalataya at ang pisikal na mundo. Mga kapatid, hindi ba't may malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga ito? Ano ang sinasabi ng aklat ng 1 Corinthians? Sa pamagitan ng Biblia, dapat nating maunawaan na pinamamahalaan ng Diyos ang isang mundo na lampas sa ating imahinasyon, isang mundo na hindi nakita ng mata at hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao. Pag naiisip ng mga tao ang himala ng dagat na pula, naiisip nila si Moises. Gayon din ba ang naiisip nyo? Dahil ang kapangyarihang higit na dakila kaysa kay Moises ay hindi nakikita, ang mga tao ay tumutuon lang kay Moises. Habang naalala nila na inuunat ni Moises ang kanyang tungkod, hindi nila na naiisip ang kapangyarihan ng Diyos na ginawang tuyong lupa ang dagat na pula sa pamamagitan ng tungkod na ito sa parehong paraan na sana na mamuhay sa pisikal na mundo. Ito ay dahil mula pagkabata, nararanasan lang natin ang mga bagay na nangyayari sa lupang ito. Hinawan ng Diyos ang dagat na pula, pinabagsak ang mga pader ng Jericho, at tinalo ang hukbo ng mga Midianita sa pamagitan ng tatlong daang mandirigma ni Gideon. Ang lahat ng nangyaring ito ay tila nagkataon lang. Ang mundo ng pananampalataya ay malinaw na umiiral. Pero sa kabila nito, dahil nasusulat ito sa Biblia, tinuturing pa rin ito ng mga tao bilang mga lumang kwento. Gayunman, pag naunawaan natin ang pag ng mundo ng pananampalataya, matitiyak natin na hindi nangyari ang mga bagay na ito nang nagkataon lang. Bukod dito, may intindihan natin na maaari ding mangyari ang mga bagay na ito sa panahon natin ngayon. Kaya ang pananampalataya ang nagdudulot ng mga kaganapang ito. Kung walang pananampalataya, hindi natin makikita ang mga ganitong bagay hanggang sa araw na pumasok tayo sa langit. Dahil ang mundo ng pananampalataya ang nagbibigay daan para maging posible ang lahat ng ito, huwag kalimutan na ang pananampalataya ang siyang naguugnay sa pisikal na mundo at sa mundo kung saan kumikilos ang Diyos. Kaya kung kailangan nyo ng isang mahimalang sandali, kailangan nyo munang paganahin ang inyong pananampalataya. Pag kinalabit natin ang gatilyo ng baril, saka lang puputok ang mga bala. Kung ahawakan lang natin ang baril, walang bala na lalabas kahit nahawakan pa natin ito ng isang daang taon. Gaya ng dapat nating paganahin ang mekanismo ng pagpapaputok, Pag hindi natin pinagana ang ating pananampalataya, sinasabi natin ang mga gawa ng Diyos na nabanggit sa Biblia ay eh, maaari lang mangyari noon, hindi sa panahon natin ngayon. Kayo ay tunay na nagakamali. May isang katalista na nag-uugnay sa pisikal na mundo at sa mundo ng pananampalataya. Ito ay tinatawag na pananampalataya. Gayunman, dahil hindi natin kayang magkaroon ng malakas sa pananampalataya at patuloy tayong tumutuon sa pisikal na mundo, nakakalimutan na natin ang kasaysayan ng dagat na pula at ng Jericho. Kahit na lagi nating naririnig ang kasaysayan ni Gideon sa mga sermon, nag-iisip pa rin ng ilan ng maari ba talaga itong mangyari sa panahon natin ngayon? Bakit ilalagay ng Diyos ang mga bagay sa Biblia kung hindi naman ito mangyayari? Hindi ba't umiiral din sa panahong ito ang parehong Diyos na naghawi sa dagat na pula? Tama, siya ay umiiral. Kung gayon, bakit hindi nangyayari ang mga ganitong bagay sa panahon natin? Ito ay dahil hindi natin ginagamit ang gatilyo na nag-uugnay sa pisikal na mundo at sa mundo ng pananampalataya. Ito ay dahil nasanay na tayo na may limitasyon ng oras at kalawakan sa mundong ito. Kaya hindi na natin naiisip na may ibang mga mundo. Gaya ng nahawi ang dagat na pula sa loob ng maikling panahon, ang mga bagay na hindi natin kayang gawin sa loob ng dekada ay maaaring mangyari sa isang kisap mata pag dumating ang itinakdang panahon. Kumpirmahin natin ito. Genesis chapter 1. Tignan natin ang Genesis. Chapter 1 verse 1. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang anyo. Ito ay ang earth kung saan nabubuhay ang sangkatauhan. Ito ay walang anyo. At walang laman at binalot sa kadiliman ang kalaliman samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilo sa ibabaw ng mga tubig. Paano nilikha ng Diyos ang lupa? Nilikha niya ito sa isang iglap. Mga kapatid, naubuhay tayo sa Earth kung saan magkakasamang naninirahan ang walong bilyong katao. Marahil na ang kabuoang bigat ng Earth ay lampas sa naiisip natin. Ipagpalagay na ang lahat ng walong bilyong katao ay may average na timbang na isang daang kilo bawat isa. At pagkatapos ay idadagdag ito sa bigat ng mga hayop at ng tubig na pupuno sa Earth. Ang bilang nito ay magiging napakalaki. Hindi ba't kamanghamangha ito? Hindi ito nagudulot ng pagkawasak ng Earth ng kahit isang beses. Sa loob ng 4.5 bilyong taon, nakukumpleto nito ang isang pag-ikot sa palibot ng araw taon-taon. May nagdisenyo nito sa ganitong paraan. Hindi ba't kamanghamangha ito? Binabaliwala natin ang mga kamanghamanghang bagay na ito. Mula ngayon pakiusap, huwag itong baliwalain, kundi tingnan ng mabuti kung anong uri ng Diyos ang ating Diyos. Hindi ba kayo napupuno ng kagalakan na kayo ay mga anak ng Diyos? Tayo ay tunay na kamanghamang ha, hindi ba? alalahanin natin na tayo ay mga anak ng Diyos. Tinatawag ng mga tao ang lahat ng ginagawa ng Diyos bilang isang himala. Pero mula sa pananaw ng Espiritu Santo, madali lang itong gawin. Lumipat tayo sa Joshua chapter 6. Joshua chapter 6 verse 1. Ang Jericho nga ay ganap na nakasara dahil sa mga anak ni Israel. Walang nakakalabas at walang nakakapasok. As sinabi ng Panginoon kay Josue, Tingnan mo, ibinigay ko na sa iyong kamay, ang Jericho, ang hari nito at ang mga mandirigma. Lilibutin ninyo ang buong lunsod. Lahat ng mga lalaking mandirigma ay liligid na minsan sa lunsod. Gagawin ninyo ito sa loob ng anim na araw. Ang pitong pari ay magdadala ng pitong tambuli na mga sungay ng tupa sa unahan ng kaban. At sa ikapitong araw ay inyong paliligiran ng pitong ulit ang bayan at hihipan ng mga pari ang mga tambuli. Kapag hinipan na nila ng matagal ang sungay ng tupa at kapag inyong narinig ang tunog ng tambuli, ay sisigaw ng malakas ang buong bayan. Ang pader ng lunsod ay guguho. Hinandaan ng Diyos ang lahat para magtagumpay na masakop ang Jericho. Mula sa pananaw ng tao, iniisip nating marahil ay nagkaroon sila ng pisikal na labanan. Gayunman ang Diyos ay lumikha ng formula at ekwasyon para maging matagumpay sila kahit na hindi naghanda ng kahit na anong bagay ang mga ginawa sa mundo ng pananampalataya at ang mga pinomina sa pisikal na mundo. Ang lahat ng ipinangako ng Diyos ay matutupad lang sa pamamagitan ng pananampalataya. Pero madalas tayong hahakita ng mga sitwasyon kung saan naantala ang matagumpay na resulta dahil mahina ang pananampalataya natin. Kaya pag sinabi ng Diyos na ito ay mangyayari, dapat tayong maniwala at magpatuloy ng may pananampalataya. Para sa mga may pananampalataya, ang lahat ay madaling matutupad. Pero para sa mga walang pananampalataya, ang lahat ay magmumukhang balakid na napakahirap mapagtagumpayan. Pareho ito sa misyon natin sa buong mundo. Hindi ito mahirap makamit bilang mga anak ng Diyos na makapangirihan sa lahat na nagahari sa buong sansinukob. Ano ang dapat nating gawin sa ating mga espiritual na mata? Kailangan nating buksan pa ng kaunti ang mga ito. Ang earth ay gaya na isang patak ng tubig sa isang timba. Pero dahil makitid ang pananaw natin, Tila napakalaki ng earth at tila napakahirap na mga gawain. Hindi ba't madalas ganito ang naiisip natin? Tingnan natin ang mga salitang ibinigay ng Diyos. Nang sinabi niyang magkaroon ng tubig, nagkaroon nga ng tubig. At nang sinabi niyang magkaroon ng liwanag, nagkaroon nga ng liwanag. Maisa bang bagay sa pisikal na mundo ang sumuway ni Minsan sa utos ng Diyos? Gaya ng nasusulat sa Joshua chapter 6, umagsak ang pader ng Jericho sa harapan ng mga Isaelita. Walang nangyaring kahit isang pisikal na labanan. Dilibot lang nila ang buong lungsod. Wala ni isa sa atin ang nakakita kailanman ng ganitong bagay na sa paglibot lang sa buong lungsod, umagsak na ang pader nito kung ang paglalakad pa lang sa palibot ng lungsod ay makakapagpabagsak na sa Jericho, may hukbo pa kayang sasalakay gamit ang mga tabak, pana at mga sandata? Ito ay hindi ayon sa anumang pisikal na prinsipyo. Nangyari ang lahat ayon sa prinsipyo ng pananampalataya. Kung walang pananampalataya, hindi kailanman mangyayari ang mga ganitong bagay. Kaya sa taong ito, dapat tayong humingi ng pagpapala mula sa ating Diyos Ama at Diyos Ina ng walang pag-aanilangan. Tignan natin ang Matthew chapter 9 verse 27. Chapter 9 verse 27. Nang papaalis na si Jesus mula roon, sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na sumisigaw ng malakas. Mahabag ka sa amin, anak ni David. Nang makapasok na siya sa bahay, lumapit sa kanya ang mga lalaking bulag at sinabi sa kanila ni Jesus, Sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Una niyang tinanong ang tungkol sa kanilang pananampalataya. Nainiwala ba kayo na magagawa ko ito? Nabuksan at nakakita ang mga mata ng mga bulag mula pa sa kanilang pagkapanganak. Naganap ito dalawang libong taong nakalilipas. Kaano man kauhusay ang mga doktor noon, isa itong panahon kung saan imposible na mapagaling ang kanilang mga mata. Gayunman, sinabi ni Jesus sa dalawang lalaking bulag, Sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Sumasampalataya ba kayo na may kapangyarihan ako na buksan ang inyong mga mata? Sinabi nila sa kanya, Opo, Panginoon. Kaya hinipo niya ang kailang mga mata na sinasabi, Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong ano? Pananampalataya. Sinabi niya ito para paganahin ang mekanismo ng pananampalatayang nasa kanila. Sa kabutihang palad, ang dalawang lalaking bulag ay may malaking pananampalataya. Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Verse 30, at ano ang nangyari? Nabuksan ang kailang mga mata. Kung naniwala lang sila ng 10%, baka bahagya lang na nabuksan ang mga mata nila. Gayunman, napakatibay ng kailang pananampalataya. Dahil may matibay silang pananampalataya sa totoong Kristo, nabuksan ang kailang mga mata. Sa pisikal na mundo, hindi ito maaring mangyari. Imposible ito. Kung laging ganito ang kaso, ang lahat ng klinika sa mata ay kailangang magsara. Sa mundo ng Diyos, napakadili lang nito. Pero sa mundo ng mga tao, hindi may iwasang maging mahirap ang bagay na ito. Hindi ba't ito ang dahilan kung bakit tinatawag ang lupa na espiritual na lunsod kanlungan? Dito nakatira ang mga espiritual na makasalanan. Nakakulong tayo ngayon sa mga hangganan ng oras at kalawakan Kahit namukhang malayang malaya tayo rito Kaya nasusulat dito na Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya At nabuksan ang kanilang mga mata Mahigpit silang pinagbilina ni Jesus Ingatan ninyo na walang makakaalam nito Ngunit sila ay umalis at ikinalat ang balita tungkol sa kanya sa buong lupaing iyon Ang kasaysayan ng Dagat na Pula ni Gideon, ng Jericho, at ng dalawang lalaking bulag. Tinatawag nating mga himala ang mga ito. Ang mga pangyayaring ito ay itinuturing na imposible sa pisikal na mundo. Pero gaya ng sinabi sa Matthew chapter 9, dapat nating paganahin ang kapangyarihang ito sa mga salitang ayon sa inyong pananampalataya. Ano ang naging resulta sa paggawa nito? Walang sino man ang dapat na magkaroon ng maling kaisipan na nangaral ako sa sampung katao pero wala ni isa sa kanila ang nakinig. Sinabi ba na ang gawain ng Ibanghelyo ay sinasagawa sa pamamagitan ng abilidad ng tao? Sa halip na paniwalaan lang ang mga pisikal na prinsipyo, ano ang dapat nating paniwalaan? Dapat tayong maniwala sa mga prinsipyo ng kaharian ng Diyos. Niminsan ba ay nagsabi ang Diyos na mayroong bagay na napakahirap para sa Kanya? Hindi niya ito sinabi kailanman. Puksan natin ang Genesis chapter 18. Tignan natin ang Genesis chapter 18 verse 9. At sinabi nila sa kanya, Nasaan si Sarah na iyong asawa? at sinabi niya, naroon siya sa tolda. At sinabi ng isa, ako ay tiyak na babalik sa iyo sa tamang panahon at si Sarah na iyong asawa ay magkakanak ng isang lalaki. Si Sarah noon ay nahikinig sa may pintuan ng tolda na nasa likuran niya. Sina Abraham at Sarah ay kapwa matanda na at lipas na sa panahon. Si Sarah ay hindi na dinadatnan ng tulad ng likas sa mga babae. Nagtawa si Sara sa kanyang sarili na sinasabi, "Pagkatapos na ako ay tumanda at matanda na rin ang asawa ko, magkakaroon pa ba ako ng kasiyahan?" Inisip ni Sarah, "Paano ako magkakaanak?" Verse 13. At sinabi ng Panginoon kay Abraham, "Bakit tumawa si Sarah na sinasabi, Tunay kayang ako'y mga anak kahit matanda na ako? Sa pisikal na mundo, ayon sa mga prinsipyong natutunan natin, ito ay imposible. Isipin na napakatanda na ni Sarah para mag-anak. At si Abraham ay halos isang daang taong gulang na. Ang ideya ng pagkakaroon ng isang anak na lalaki ay tunay na katawa-tawa. Kaya inisip niya na, tunay kayang ako'y mga anak kahit matanda na ako? Verse 14, Ano ang sinabi ng Diyos sa kanya? Mayroon bang anumang bagay na napakahirap sa Panginoon? Sa mundo ng Diyos, walang imposible. Mga kapatid, hayaan niyong magbigay ako sa inyo na isang halimbawa, hindi ba't ang buwan ang pinakamalapit sa ating planeta na Earth, sinasabi na ang gravity ng buwan ay kaanim na bahagi lang ng gravity ng Earth. Halimbawa, ang isang tao na kayang magbuhat ng 30 kilo sa Earth ay makapagbuhat ng anim na beses ng bigat nito sa buwan. Kahit na 30 kilo lang ang kaya kong buhatin sa Earth, sa buwan, madali na para sa akin na magbuhat ng isang daan at kilo. Hindi ba't kamangha-mangha ito? Depende sa kung nasaan tayo, ang pagbuhat ng isang daan at kilo ay maaring magbukhang madali. Pero para sa mga tao na ang isip ay nakakulong sa pisikal na mundo, ang pagbuhat ng isang daan at kilo ay imposible. Gayunman, sa mundo ng pananampalataya, posible ang lahat ng ito. Sinabi ng Diyos, mayroon bang anumang bagay na napakahirap sa Panginoon? Ang lahat ng bagay ay posible. Kaya sa tuwing gusto niyong sabihin, imposible ang bagay na ito, isipin ang buwan. Kung ang isang tao ay nakakatalon sa Earth ng dalawang metro ang taas, makakatalon siya ng labing dalawang metro ang taas pag pumunta siya sa buwan. Pag nakakakita kayo na isang tao na nakakatalon ng labing dalawang metro ang taas, masabi niyo ba na isa siyang tao? Ang mensaheng nais kong ipahatid sa inyo ngayon ay kahit naniniwala tayo na ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay sa puso natin, ang katotohanan ito ay hindi natin lubos na tinatanggap. Dahil dito, nagiging mahirap at mabigat ang ating buhay at habang nilalakad natin ang landas ng helio minsan hindi natin magawang maging masaya at patuloy na nagkakaroon ng mga problema. Dapat na magawa niyong lahat na turuan ng mga bagong miyembro patungkol sa mga bagay na ito. Gaya ng dalawang lalaking bulag, dapat nating gamitin ng mekanismong tinatawag na pananampalataya. Ano ang magagawa natin kung wala tayong pananampalataya? Tingnan natin ang Hebrews chapter 11 verse 6. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugda ng Diyos sapagkat ang sino mang lumalapit sa Kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos. Nagiging posible ang isang bagay sa ibabaw ng buwan pero sa pisikal na espasyo ng Earth, sinasabi ng mga tao na imposible ang bagay na ito. Gayunman, dahil naghahanda ang Diyos ng lugar para sa pananampalataya, dapat tayo magkaroon ng malakas na pananampalataya na naguugnay sa atin sa espasyong ito. At kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos sapagkat ang sino mang lumalapit sa Kanya ay dapat sumapalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay gantimpala sa mga masigasig na humahanap sa Kanya. Natakot ba ang iyong mga puso nang marinig niyo ang tungkol sa misyon na dapat nating gawin sa buong mundo? Naitanong niyo na ba sa mga sarili, paano kung magagawa ang napakalaking gawaing ito? Kung oo, pagmasan niyo ang dagat ng ilang sandali, tinatanong ang mga sarili, maaari bang magkaroon ng daan dito? Walang paraan upang magawa ito. man, paano ito naging posible? Sa pamagitan ng pananampalataya, ginawa itong posible ng Diyos. Napapasailalim tayo sa gravity ng Earth at ito lang ang naranasan natin hanggang ngayon. Gayon man, kung dadalhin natin ang mga sarili natin sa buwan, ang isang tao na kayang tumalon ng dalawang metro sa Earth ay makakatalon ng labing dalawang metro. Ito ay kamangha-mangha. Ang mga maaari nating gawin ay depende sa kung saan tayo naroroon. Pakiusap, alalahanin na ang mga nanahan sa mundo ng pananampalataya ay maaring maging mga pangunahing tauhan na ginagamit ng Diyos para gawin ang kanyang gawain. Gaya ni Nanue, Abraham, Josue at Caleb. Umaasa na ang lahat na ating makalangit na kapamilya ay magkakaroon ng mas magandang pananampalataya at masaganang tatanggap ng pagpasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.